Dito. So ito yung gayatan, tas dito sa area, ayan. So hindi ganun kadami yung uh, kumakain. Ayan, ito. Ayan yung mga kumakain. Ayan guys. So hindi ganun karami yung uh, kumakain ngayon dito. So yun guys, no, napansin ko lang ito sa paggawa ng uh, bubong ng uh, Pares Overload ni Diwata. Parang sablay, no? Hindi nakalibel yan. Bakit pinuputol yung yero? O, diba? Pansin niya ba? Ayan, oh. Kinakat ni kuya yung yero. So hindi nila yan na uh, nailibel ng maayos. Kaya pinutol yung yero. Sayang. No, imbis na magamit pa. So kinat nila. O, ayan, diba? Oh. So yon, maraming salamat sa inyo guys. So nandito naman tayo kay Idol Diwata para i-update yung kanyang pinapagawang uh, ano rito, parisan. Ayan, oh. Dito sa area niya, ayan. So yun lang ang hindi ko gusto rito guys, yung uh, pinutol yung yero nang wala sa sukat. Kasi sayang eh, oh. 'Di ba? Dapat bago nila isinalpak yan dyan, nakasukat na yan eh. Diba? Para hindi na sila nagkakat ng yero. So binaba na lang sana nila doon, uh, ano na dito, nilibel nila para yung yero pababa doon sa may uh, bahagi na yon sa kabila. So hindi dapat pinutol, no? Sayang yung yero. So ayan guys, ito yung uh, pinakamalaking payong dito ni Diwata. Boss, ba't pinuputol yung yero? Ba't pinuputol yung yero?
Ano eh, lagpas.
Lagpas. So ayun.
Hindi kasi pantay.
Sayang, no? Ayun guys, pinutol nila yung yero.
May ilalagay pa yata.
Yan. So ayun, thank you, thank you very much. So dito muna tayo guys. Ito yung payong ni Diwata, laki. Parang uh, para cute. <laughs> So ito muna yung area nung uh, pinapagawa ni Diwata guys. So ito na yung uh, sitwasyon, no? So doon pa rin yung ano, doon pa rin sa banda doon yung uh, tawag nito, for take out para mabilis. Ayan doon sa lugar na yung guys, ayan, no. For take out po yan, yan dyan, yan mga nakabalot na yan dyan na pagkain. Mga naka-take out na yan guys. So para mabilis, hindi ka na pipila dito. So punta tayo dito guys sa may uh, area ni Diwata Ito yung uh, pila, no? Ayan yung mga pila. So maiksi ang pila ngayon, no? Araw ng uh, Monday. No, maiksi ang pila ngayon dito guys kasi nga uh, uh, tawag nito. Ah, uh, kahit saan ka pumunta may sound. So ayan yung uh, pila. So ayan, no, ito yung pila rito ng uh, chicken ni Diwata guys, hanggang doon sa may area na yon. So medyo kakaunti yung tao dito ngayon guys. Hindi ganun ka dami. Hindi ganun karami kasi Monday nga, no, ayan. Konti lang yung uh, kumakain ngayon dito. So ayan, kakaunti yung uh, kumakain ngayong uh, araw ng uh, Lunes. Hindi ganun kadami yung uh, tao na kumakain guys. So dito, sug tayong konti dito. So ito yung gayatan, tas dito sa area, ayan. So hindi ganun kadami yung uh, kumakain. Ayan, ito. Ayan yung mga kumakain. Ayan guys. So hindi ganun karami yung uh, kumakain ngayon dito kasi nga Monday. No, iba siguro day off na lang nito. So pa dumayo lang para kumain dito guys. So hindi ganun karami yung pila nung uh, kumakain. No, kakaunti yung kumakain ngayon guys. Ayan, no. Monday kasi. So mainit. No, alas dose ng uh, tanghaling tapat. So ayan, yung uh, iba-iba yung uh, nagtatadtad dito eh. Iba-iba yung mga, ito yung pila ng ano. Kasi ito yung chicken, ayan, hanggang doon sa dulo. So ito naman yung sabaw. Ayan yung sabaw guys. Ayan. Sabaw, pila ni Diwata hanggang doon. Hoy, dalawang klase yung ah, yun pala sa ano, sa tawag nito, sa nilaga. Tapos iba yung sabaw sa chicken. So iba-iba ng uh, ayan oh, iba yung ano, pantakal, iba yun sa, kita ko sa inyo guys. Ayan, sabaw sa nilaga at saka yun yung sabaw sa pares, yung uh, bandaron. Ayan oh. So iba yung uh, sa nilaga. So medyo mainit kasi nga alas dose ng uh, katanghaliang tapat, no, araw ng uh, Monday. So dito sa area na to guys, so hindi ganun karami yung uh, kumakain. Kakaunti na yung uh, kumakain kay Diwata guys kasi nga Lunes.
Lunes na Lunes, no? Hindi ganun karami yung uh, taong kumakain. So yan lang yung uh, pila na naabutan natin dito guys. So yun, mainit pa rin, no? Kahit mainit, meron pa rin mga tao nga nakapila dun sa gitna ng uh, katirikan ng araw. So ngayong Lunes guys. So mag-abang-abang tayo dito hanggang mamaya, no? Hanggang uh, alas tres, so hanggang alas kwatro tayo dito guys na mag-aabang. O, titingnan natin kung ano yung uh, sitwasyon ng ating mga kababayan guys hanggang doon sa dulo. Ayan. Ayan yung mga kumakain ngayon dito. So hindi pa rin ganun kadami kasi nga Lunes, no? Abang-abang tayo dito guys, no, kung ano yung magiging uh, sitwasyon. Mga kung parami pa ba ng parami yung kumakain o pakonti na nang uh, pakonti yung uh, kumakain dito guys. So hindi na ganun kadami, ayan, no. Hanggang dun sa may area na yon. So ito si Kuya, tigadala ng uh, tinadtad na sibuyas, no, repair. Yan yung nire-repair niya, sibuyas na tinadtad tsaka bawang. So nire-refillan niya yung mga walang laman na ano, mga parang mugs. Mamaya makikipila tayo. Makikipila tayo konti dito mamaya guys. So dito muna tayo. So yan, parang uh, hindi na ganoon karami yung kumakain kay Diwata guys ngayon. Uh, kaunti na. So ba guys, ay Lunes pa lang naman guys, eh, hindi natin alam kung ano yung uh, sitwasyon. Ayan guys, so nire-refillan ni Kuya yung mga lalagyan dapat ng uh, sibuyas tsaka yung uh, bawang na sinangag na bawang yan guys eh. So ayan yung ano, yung uh, area ni Diwata ngayon guys, no. So mahaba-haba na naman yung pila eh. So kakaunti yung uh, kumakain ngayon, ayan, no. Kakaunti yung uh, kumakain, hindi ganun na karami yung uh, kumakain kay Diwata kasi Lunes nga, sabagay Lunes ngayon guys. So ayan, oh. So dito, oh, ayan, ito yung uh, likod nung ano. So pakita natin guys. So ayan yung uh, ayan yung area nung uh, kay uh, Diwata dito guys. Hindi na ganun ka dami yung uh, kumakain, no. So titingnan natin mamaya ano kung ano yung uh, magiging uh, sitwasyon, kung ganun pa rin kadami yung uh, kumakain. So ikot-ikot muna tayo guys. Gala gala muna tayo dito kay Diwata guys. Do Pasay City. Balik tayo sa Pasay City. Tingnan natin kung ganun pa rin karami yung uh, kumakain, no? May, pero may pila. Hindi nawawalan ng uh, pila dito guys eh. Yan, no? Hindi nawawalan ng uh, pila dito kay Diwata. Ayan, no.
<coughs> Ganun pa rin yung uh, tuloy-tuloy pa rin yung uh, tao kahit pa konti-konti, pero tuloy-tuloy yung uh, pila. Ayan, oh. Alas dose ng katanghaliang tapat. Ayan. Ayan. Ayan yung mga dumarating. Nawala na yung tigasalok ng uh, sabaw. So kanin na lang yung naiwan doon. Ito yung pila ng kanin. Pero yung nag-produce ng sabaw, wala. So ayan, <laughs> kumukuha na si <laughs> kuya ng sarili niyang sabaw. Eh dito kanin. Ayan yung kanin. No? Yung pila ng kanin hanggang doon. So, hindi na ganun karami yung uh, kumakain dito kay Diwata guys. So ayan, no. Ang haba na ng uh, malawak na yung kainan, no. Pero hindi ganun karami yung uh, kumakain dito. No, ayan, kakaunti na lang. Kaunti na lang yung kumakain. Ayan, no guys, di ba? Pansin niyo ba? Konti na lang yung uh, kumakain. So uh, Lunes kasi hindi natin alam kung uh, yun lang yung ano, yun lang yung uh, sitwasyon ng tao.